Hello guys, energy check Taurus sign. Kamusta kayo guys? Andito na naman ako para magbasa ng baraha para sa inyo, no? Ano ba, 6 days na naman na nakalipas. So, kailangan na naman natin i-check yung energy ng ating mga Taurus sign. <laughs> So, paalala lang po na this is a general reading na pwede kayo makaresonate, pwedeng hindi. Okay guys, kunin nyo lang po kung ano yung magre-resonate sa inyo. And leave the rest kasi baka merong nangangailangan ng ibang mga messages or energy dito sa reading na to today. Okay guys. So yun lang po. Maraming salamat. And para po dun sa mga baguhan sa channel na to, welcome sa inyo guys. Na-appreciate ko po yung pag-subscribe ninyo guys. Thank you so much. And para po dun sa mga cross-watcher guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribe guys para ma-notify po kayo sa mga susunod na readings natin. So, yun lang po. Maraming salamat. Okay. Nagbabaan naman, wag tong marami. Ito lang isa-isa na bumaba kunin natin guys ha. So, meron kayong 10 of hearts, 5 of diamond, 3 of hearts, and last 7 of clubs. What else po? Ano pa po ba ang messages para sa ating Taurus this time? Angel Spirit. Ano po ang reading para sa kanila today? Uy. <laughs> Lumabas yung dalawang queen. What else? Ay, ang dami. Hindi pwede. <laughs> Okay. Next. Ano pa po ang messages para sa ating Taurus? Messages. Ayaw bumaba ng cards, guys. <laughs> Messages.
Messages para sa ating Taurus. Okay. Sige, kunin na natin yan. <laughs> Okay. Bottom of the deck natin is Six of Diamonds. This card po ang ibig sabihin is break up, no? Someone na nakipag-break na, nag-break na kayo ng person nyo, or someone na nag-taking distance sa inyo, guys, no? Very emotional tong person na to, and I feel yung iba sa inyo engaged na sa person na to. Kaya lang nagkaroon kayo ng breakup this time, no? Yung person nyo eh nag-taking distance sa inyo. So, yun po ibig sabihin ng Six of Diamonds, no? So, mag-start na tayo ng reading. I feel na kaya kayo naghiwalay bigla dahil nagkaroon kayo ng third party situation this time ng person ninyo, no guys? Third party situation ang nangyari. Okay, so meron kayong Ten of Hearts. Ten of Hearts pong ibig sabihin nito is, okay, Wheel of Fortune kasi to guys sa tarot cards, no? So, some of you, nagkaroon ng changes bigla, no? Sa inyong relationship ng person nyo, and siguro, yung iba sa inyo, akala ninyo destiny nyo na ang isa't isa. But this time, na nagkaroon ng pagbe-break up, may break up dahil sa third party situation. Nagkaroon ng changes yung inyong relationship this time, ano? And I feel na gusto pa rin humingi ng chance ng person na yun. Okay? Kung sino yung nagkaroon ng kasalanan, gusto niya pa rin humingi ng chance, okay? Siguro may biglaan na pangyayari, okay, na hindi inaasahan. Kaya nagkaroon ng breakup. Kaya yung isang person eh nag-take distance dun sa person. Someone taking distance with you. Okay? Yung person nyo naglumayo sa inyo. Okay, guys? But yung nagkaroon ng kasalanan, I feel gusto niya pa rin ng chance. Another chance. Okay? And then, meron kayong Five of Diamonds. Okay. Five of Diamonds po is reconciliation. Yun yung sasabi ko sa inyo. Chance, di ba? Ito. Five of Diamonds naman po is reconciliation. Couples pledge to be together. Okay? It's a positive card para sa relationship na, guys. And, okay, very, ano, yung person na to masyadong matradisyon siya, ano? Okay, so yun. And then, I feel yung iba sa inyo, Okay. Kung yung iba sa inyo is material abundance na, no? Yung iba sa inyo nakakaranas kayo ng worries and anxiety dahil sa material things na yon. Okay? So, ano ba? Meron kayong binili na may problema or may pinagagawa kayo na yun yung dahilan kaya nagkakaroon kayo ng worries this time and hindi kayo makatulog dahil mali yung nangyari dun sa material na yon, okay? So, meron ganong energy dito, no guys? And then, meron kayong Three of Hearts. Three of Hearts po is, yun nga, cautions in relationship. Okay, pwedeng meron sa relasyon ninyo ang person na player, okay? Yun nga. <laughs> Three of Hearts is, ano po kasi to, card to na parang sinasabi dito na merong person na player. Okay? So, nilalaro lang yung nararamdaman niya ng person na to. Pwedeng, yun nga, pwedeng kung sinagot mo siya o ginawa mo siyang person mo, partner mo, pwedeng pagsisihan mo sa later, regret later. Okay, guys? And then, meron kayong Seven of Clubs. Okay. Some of you, nagkakaroon kayo ng anxiety in romantic life. Kung yung iba nagkakaroon ng anxiety and worries about sa material things, okay, na siguro binili nila or may mga pinapagawa sila. Yung iba naman sa inyo, dahil merong breakup, may reconciliation dito, merong person na nakakaranas ng anxiety dahil sa romantic life niya, okay? Thorny problems, pakikipaghiwalay nga, no guys? And, yun. Okay. Challenge yung nasa nakakaranas ng challenge yung iba this time sa kanilang relationship, no guys? And then, meron kayong Seven of Hearts. Seven of Hearts naman po is someone na, okay, sinasabi ko na nga kanina, may third party situation dito eh. May person na may lihim na nagmamahal sa inyo, okay? Or pwedeng may person na lihim na nagmamahal sa iba. Kaya siguro yung isa eh nag-distance, ano? Baka nalaman niya, okay? Or inamin na nung isang person na yon na meron pala siyang ibang gusto. Kaya yung ginawa ng isa nag-distance, okay? Pwedeng ganun yung nangyari, ano? Itong person na to, lagi kayo nasa imagination ng person na to, na lagi kayo nasa panaginip niya. Okay, guys? And then, may person na parang nagkakaroon ng lack of self-confidence sa kanya, sa kanyang sarili, ano guys?
Okay. And then, pagdating naman po sa trabaho, itong Seven of Hearts is parang warning sign naman po ito about sa pagre-resign, no? Sinasabi kasi sa card na to na this is not the right time para mag-resign kayo, no? Kung gusto niyo umalis sa trabaho this time, hindi po ito yung right time. Yun yung sinasabi sa card na to, okay? So, meron na kayo ditong tatlong person. Si Queen of Hearts, Queen of Diamonds, and Jack of Clubs. Si Queen of Hearts is very kind tong person na to, no? May pagka-blonde yung kanyang buhok and mapagmahal tong person na to. Very loving woman siya and may malambot na puso. Kumbaga, kung humingi ka ng tawad sa kanya, madali ka lang niyang patatawarin and madali siyang lapitan kung may problema yung isang person. Malambot yung kanyang puso, no? Kung ito yung klase ng person na pakakasalan ng isang lalaki. Woman he will marry, okay? And then, okay, pwedeng ito yung love interest nyo sa current, okay? And soon to be, <laughs> pwedeng soon to be na maging asawa ninyo, okay? Kaya siguro may engagement dito, di ba? Kaya lang, naghiwalay nga bigla, no? Or pwede rin na kung may ganun kayong klase ng ugali na person sa life ninyo, pwede rin siyang sincere friend ninyo, okay? O di kaya nearest relative. Okay, guys? And then si Queen of Diamonds naman po. Queen of Diamonds is may pagka mayabang, selosa, may pagkamasama yung ugali ng person na to, guys, and very talkative, no? Si Queen of Diamonds. And then, meron kayong Eight of Diamonds. This person is very independent kind of person. Yun po yung ugali nitong Eight of Diamonds, no? Independent, hardworking, good in business, and maingat to magplano, guys. Okay? So, yun po ibig sabihin ng Eight of Diamonds. And then, Eight of Hearts naman po, ang ibig sabihin nito eh, some of you, success in love naman and nasa long-term relationship this time. And yung iba nasa happy marriage this time, no guys? And yung iba sa inyo, satisfied na sa kanilang situation, relationship sa kanilang person with their children, ano? May mga family na sila and happy marriage sila this time, ano?
And Eight of Hearts po is a positive card, no? Okay. And pwede rin siyang maging happy, happy card. Kasi yung iba nga sa inyo, happy, nasa happy marriage this time eh. Okay? And Eight of Cards po sa Eight of Hearts po sa tarot is the moon. Okay? So, yun nga siguro kaya nagkaroon ng breakup, bigla ang breakup dahil sa may person na mapanlinlang. Okay? And yung iba nga sa inyo nakakaranas ng difficult period this time and nakakaranas ng takot, fear. Okay? Dahil meron kasing tinatago na sikreto. Okay? And yung iba, merong character na pagka-insecure. Okay? May insecurity itong person na to. Okay guys? So yun. And then meron kayong Jack of Clubs. Jack of Clubs naman po, ano to guys eh, very energetic tong person na to. Kung naging pwede tong magandang kaibigan, no? Pwedeng kaibigan nyo to, good friend, o di kaya sincere lover ninyo. I feel na magpartner dito si. So, bahala na kayo kung kayo na yung maglagay ng sarili nyo sa situation guys, no? Kung saan kayo dito. Basta sinasabi ko lang sa inyo yung character ng mga person na nandito. Ito, pwede siyang maging good friend or sincere lover. Itong person na to, very energetic tong person na to. Mahilig to sa mga adventure. Okay? Sa mga travel-travel. And very friendly. Itong person na to, skillful. Marami siyang alam na trabaho, no? Very, so yun. Ganun po yung ugali niya, no? And warm kind of person. Full of energy itong person na to. And may pagkabata pa siya, guys. Bata pa siya sa inyo or pwedeng kayo to, no? Ang edad niya is 35 to 25 lang. So yun, may pagka-blonde yung kanyang hair. And si Queen naman, at saka si Queen of Heart and Diamond is mga age siguro nito nasa mga 35 to 45. Ganun lang yung age nila. Okay guys, so yun lang yung nakita natin sa inyong cards, no guys. Mag-pull tayo ng some situationship ng ating mga Taurus. Tingnan pa natin ano nangyayari sa ating mga Taurus.
So, yun yung nakita natin sa card nyo this time, ano? Engaged na kayo, kaya lang nagkahiwalay kayo biglaan dahil sa panlilinlang, no guys? Pero gustong bumalik ng person na yun sa inyo. Yung gumawa ng kasalanan. Gusto niya pa rin bumalik. Kasi engaged na kayo eh. So, tingnan natin ano pang situationship ng ating mga Taurus. Dami naman bumababa, guys. Isa-isa lang. Situationship po. Okay. Meron kayong bottled up. Okay. Someone na ini-illusion nga kayo, guys, no? And then, yun nga sabi ko sa inyo kanina, 'di ba? Someone na merong tinatago. Kaya nakakaranas siya ng fear this time. Keeping things inside, not opening up. Okay, and then deception. Okay, nililinlang kayo ng person. Not opening up. And then, next, meron kayong only you. Okay. <laughs> Yung person na yun, very devoted siya magmahal. Focus on just you. And there's no one like you, sabi ng person na to. And yun, ino-observe kayo ng person na to sa inyong mga social media account, no? Watching you guys. What else? Ay, laging nahuhulog ang madaming cards. What else? Some of you dealing kayo ng Virgo sign and Scorpio and Sagittarius, ng mga Taurus. Yun yung inyong person. And then, meron kayong, ay, blurred. Ayan, hoping, expecting, faith, and manifesting. Okay, some of you, dahil ganun yung naging situation, yung iba sa inyo, expecting pa rin. Expecting pa rin and may faith pa rin na maayos pa yung relationship ninyo, no guys? And someone na nagma-manifest, fasting this time. And then, uy guys, surprise, unexpected actions. Okay. Kasi nga 'di ba parang, ano ba, nag-distance yung person na yun sa inyo. Magkakaroon ng unexpected action this time, no? Mag-showing up yung person na yun sa inyo. And magkakaroon ng unexpected change. Okay.
Unexpected change. Para saan kaya? Sa pag-uugali ba o sa situation ninyong dalawa? No, guys? And then, meron kayong fired up. Okay. <laughs> Someone na nagalit talaga siya. Explosions of emotions, very angry and overwhelming. No, guys? Kaya siguro yung isa eh nag-distance. And then less, meron kang risky. Okay. Siguro dahil may deception, nanlilinlang, may lihim na tinatago. Some of you, no, ay nagkaroon ng pakikipagtalik sa ibang person, partner to partner. Unprotected sex, okay. Unsafe decisions. So, yun ang nangyari sa iba sa inyo, no? Kaya engaged na kayo, tas bigla kayo nag-break up ng person mo dahil nalaman yung sikreto ng iba sa inyo na nakipagtalik pala siya sa iba, no guys? And maybe, baka nga yung iba pa sa inyo nakakuha ng sexual disease sa person na tinalik nila eh. Kaya merong person na very angry. Okay? Nagalit. And then meron kayong keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. Okay. Wait lang guys, nahulog yung cards. So next, meron kayong playfulness. To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. Again. Next. Meron kayong, uy, past life relationship. You have known each other before. Last, meron kayong attraction. You attract romantic love by enjoying this moment fully. Okay guys, check natin kung anong ugali ba meron yung person ninyo. Tingnan natin personality ng person niyo. Guys, some of my cards is personalized ko lang ah. Ginawa ko lang po yung ibang cards ko kasi ang hirap mag-order ng online, ang tagal mag-intay, 4 months bago ma-deliver sa akin. Kaya ayoko na mag-order. Ginagawa ko na lang yung ibang cards na ginagamit ko sa reading ko para sa inyo. Sana po ma-appreciate ninyo. Thank you. So, ano bang personality ng person ni Taurus? Tingnan natin. Meron ditong cheerful. Okay, yung person na yun, masayahin, laging may bright mood, uplifting. Okay, masayahin yung person na yun.
Some of your person, no? Or pwedeng kayo. Kunin nyo na lang kung ano yung magre-resonate sa inyo, guys, ha? And then, meron kayong faithful, okay, reliable, steady, trustworthy. Okay. Very faithful. Pwedeng ikaw yan o yung person nyo, guys, ha? And then, meron kayong personality na wise, okay? Canny, perceptives, okay? Matalino, wise. And then, meron kayong feminine energy, intuitive, confident, and mapagmahal. No, guys, itong person na to. And then, leader, commander, inspires authority. Okay, siguro itong person na to maganda yung trabaho niya. No? Siguro maganda yung position nito sa kanyang trabaho this time. And baka meron siya mga person na hinahawakan sa kanyang work. No, guys? Kaya authority, kumbaga may kakayanan siyang gumawa ng batas or utos para dun sa mga tao na pwedeng sundin siya, no, guys? And then, meron kayong, uy, blurred, secure, firm, safe, dependable. Okay, guys. So, yun lang. Yun lang yung ating nakitang kuha pa tayo isa. <laughs> Okay, meron kayong modest, low-key, humble, and simple na tao. No, guys? Wow. So, yun lang yung ating mga personality na nakita sa inyong reading, no? Mag-pull tayo ng letters and numbers para sa inyong Taurus, para sa inyong person, birthday, anniversary, and yung letters pwedeng sa initials ng person niya. No, guys? Meron kayong letter F, W, P, at saka U. P, W, U, F, tsaka number 22, number 19, and number 4. So, yun lang po muna, guys, no? Initials ng person yung letters and birthday, anniversary yung number. So, yun lang po muna, guys, yung ating reading para sa inyo mga Taurus sign, ano? Sana maging maayos pa kayo ulit, no? Yung person nyo gusto pang bumalik sa inyo. Gusto niya makipag-reconcile, reconciliation sa inyo. And, ano ba, hindi natin nakuhanan kung I feel na yung person na yun eh, tatawag sa inyo, guys, or i-message kayo, no, guys? Kasi gusto niya pang bumalik sa inyo eh. But this time, yung iba sa inyo, sobrang galit sa person na yun. Siguro divine timing na lang kung magkakabalikan pa ba kayo ng person na to kung hindi maganda yung ginawa, no, guys? Nakipagtalik siya sa iba habang engaged na kayo.
No, guys? So, yun lang po yung reading natin para sa inyong mga Taurus sign, no? See you next reading po. I hope na nagustuhan na naka-resonate kayo sa reading natin. See you next reading, guys. Bye for now. Have a nice day and blessed be. Thank you, guys. Ingat-ingat. Sana mag-ayos pa kayo ng person nyo, guys. Bye.